Mula pa noong unang yugto ng kasaysayan ng sangkatauhan, isa na sa pinakamalalim at pinakapinag-iisipang tanong ay ito. Saan nga ba talaga matatagpuan ang Hardin ng Eden? Sa bawat salinlahi, may mga pilosopo, iskolar, manlalakbay at mananampalataya na nagtangkang hanapin ang sagot sa tanong na ito. Isang tanong na tila kasing tanda ng mundo. Ayon sa Biblia, ang Eden ang naging duyan ng sangkatauhan, isang lugar ng kapayapaan, kasaganaan at walang kasalanan. Isang paraisong pinangarap at pinanabikan ng marami, ngunit unti-unting nabalot ng usok ng misteryo matapos ang pagkatapon nina Adan at Eva. Ngunit ngayon, sa tulong ng mga makabagong teknolohiya at masusing pananaliksik, may mga bagong pahiwatig na lumilitaw. Mga bakas na tila sumisilip mula sa liblib ng kasaysayan, mula sa ilalim ng buhangin, mula sa likod ng sinaunang sibilisasyon. Ito na kaya ang kasagutan sa tanong na matagal na nating iniinda? Ngayon, tatalakayin natin ang mga bagong ebidensyang lumilitaw. At baka ito na nga ang sagot sa tanong, saan ba talaga ang Eden? Sa aklat ng Genesis, isang pambihirang paglalarawan ang ibinunyag hinggil sa isang lugar na tinawag na Eden, isang harding nilikha ng Diyos mismo para sa tao. Isang lugar ng ganap na kasaganahan kung saan ang bawat puno ay may bungang mabuti para sa pagkain, at sa gitna nito'y naroroon ang puno ng buhay at ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Sa lupaing iyon, walang sakit, walang kamatayan, walang gutom, at higit sa lahat, walang kasalanan. Ayon sa Genesis dalawa, sampu hanggang labing apat, isang ilog ang lumalabas mula sa Eden upang diligan ang hardin. Mula rito, ito'y nahahati sa apat na sanga, apat na ilog na binanggit sa mismong teksto ng banal na kasulatan. Una ang Pishon, na sinasabing dumadaloy sa lupain ng Havila kung saan matatagpuan ang ginto at ang ginto ng lupaing iyon ay mabuti. Ikalawa, ang Gihon na umaagos sa buong lupain ng Cush, isang rehiyong karaniwang iniuugnay ng ilang iskolar sa sinaunang Afrika o bahagi ng Mesopotamia. Ikatlo, ang Tigris na dumadaloy sa silangan ng Assyria, isang ilog na umiiral pa rin hanggang ngayon. At ikaapat, ang Euphrates, isa rin sa pinakakilalang ilog sa buong sinaunang mundo, patuloy ring dumadaloy sa ating panahon. Ang pagbanggit ng apat na ilog na ito ay nagsilbing mahalagang pahiwatig para sa mga nagnanais tukuyin ang kinaroroonan ng Eden. Ngunit sa kabila ng tila malinaw na paglalarawan, nananatiling palaisipan ang tunay na lokasyon nito. Sa loob ng maraming siglo, sinubukan ng mga manlalakbay, iskolar at arkeologo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo na hanapin ang lugar na ito.
Mula sa disyerto ng Arabia hanggang sa kabundukan ng Turkey at sa mga lambak ng Mesopotamia, bawat bakas ng ilog, bawat sinaunang guhit sa mapa, bawat butil ng alamat ay sinisiyasat. Ngunit ang Eden ay tila isang alaalang tinangay ng panahon, isang misteryong nagkukubli sa pagitan ng alamat at kasaysayan. Habang patuloy na bumabalot ang misteryo sa Hardin ng Eden, lumalakas naman ang tinig ng agham sa paglalantad ng mga posibilidad. Sa sentro ng mga pag-aaral ay isang rehiyon na sa kasaysayan ay tinawag na Mesopotamia, salitang nangangahulugang lupain sa pagitan ng dalawang ilog. Sa pagitan ng Tigris at Euphrates, dalawang ilog na binanggit mismo sa aklat ng Genesis, naroroon ang isang lugar na minsan nang naging duyan ng sinaunang kabihasnan. Ang rehiyong ito ay sumasakop sa malaking bahagi ng kasalukuyang Iraq at bahagi rin ng Syria at Turkey. Ayon sa mga siyentipiko at arkeologo, ang Mesopotamia ay hindi lamang mahalaga sa kasaysayan, kundi posibleng maging susi sa paghahanap ng Eden. Sa katunayan, maraming naniniwala na kung may pisikal na lokasyon ang Eden, ito ay naroroon, nakabaon sa buhangin ng mga lambak o nakalubog sa ilog ng panahon. Ang paggamit ng satellite imagery ay naging napakahalaga sa pananaliksik. Sa tulong ng teknolohiya na pag-alamang sa ilalim ng disyerto at mga kapatagan ng Iraq, may mga bakas ng sinaunang ilog na matagal nang natuyo. Ang mga fossilized riverbeds na ito, na hindi na nakikita ng mata kundi sa tulong ng infrared scanning, ay nagpapahiwatig na may malawak na sistema ng irigasyon at ilog na minsang dumaloy dito at maaaring tumutukoy sa mga ilog na Pishon at Gihon na binanggit sa Biblia. Ngunit hindi dito natatapos ang hiwaga. Ayon sa ilang geologist, bago pa man tumaas ang lebel ng dagat matapos ang huling Ice Age, ang bahagi ng Persian Gulf na ngayon ay isang malalim na anyong tubig sa pagitan ng Iran at ng Arabian Peninsula ay dating isang malawak na kapatagan, isang matabang lupaing maaaring tinitirhan ng sinaunang tao at posibleng siyang dating lokasyon ng hardin. Isipin ito, isang lugar kung saan nagtatagpo ang apat na ilog, isang lupain ng kasaganaan, at ngayon isang kalaliman sa ilalim ng dagat. Sa ilalim ng mga alon ng Persian Gulf, maaring naroroon ang mga bakas ng paraisong matagal nang nawala. Hindi ito haka-haka lamang. Ang mga sediment core na isinagawa sa ilalim ng dagat ay nagpapakita ng ebidensya ng dating presensya ng sariwang tubig, mga halamang nabubuhay sa lupa, at mga posibleng artifact na gawa ng tao. Lahat ay nagpapahiwatig na ang lugar ay minsang naging tuyong lupa na maaaring tirahan.
Kung totoo ang mga ito, kung tama ang interpretasyon ng siyensya, posibleng ang Eden ay hindi katang-isip, kundi isang tunay na lugar na nilamon ng dagat at ngayon ay nananatiling nakakubli sa ilalim ng asul na kalaliman ng Persian Gulf. Sa pagdaan ng mga dekada, patuloy ang paghuhukay hindi lamang sa buhangin ng disyerto, kundi pati sa pinakalumang alaala ng sangkatauhan. Sa mga lugar tulad ng Southern Iraq at Turkey, sunod-sunod ang mga pagsisiyasat na nagbibigay liwanag sa mga tanong tungkol sa pinagmulan ng sibilisasyon at posibleng tungkol sa Eden mismo. Isa sa mga lugar na laman ng matinding pag-aaral ay ang sinaunang lungsod ng Eridu. Ayon sa mga tala, ito ang isa sa pinakamatandang syudad sa buong daigdig. Mas matanda pa sa Babylonia, Ur at iba pang kilalang kabihasnan sa Mesopotamia. Sa paningin ng ilang iskolar, kung may lugar na maaaring pag-ugatan ng alamat ng Eden, maaaring dito ito nagsimula. Ang Eridu ay tinaguriang unang lungsod sa Sumerian mythology. Ito rin ay binansagang lugar ng banal na hardin sa ilang clay tablet na natagpuan ng mga arkeologo. Sa mga ukit at cuneiform script, may mga banggit tungkol sa isang sagradong lugar kung saan naroroon ang puno ng buhay, mga ilog na dumadaloy sa apat na direksyon, at isang Diyos na nagbigay ng kaalaman sa tao. Higit pa rito, sa ilang mga clay tablet na natagpuan sa mga guho ng templo sa Eridu, may mga ulat ng isang napakagandang lupain na pinamumugaran ng katahimikan at kasaganahan, ngunit kalaunay nawasak dahil sa pagsuway ng tao. Isang tema na kapansin-pansing kauri sa kwento ni Adan at Eva sa Genesis. Bagamat hindi literal na binanggit ang pangalang Eden sa mga tabletang ito, ang mga detalye ng kwento, ang hardin, ang ilog, ang pagkawasak bunga ng paglabag, ay nakakapangilabot ang pagkakatulad sa salaysay ng Biblia. Marami ang nagtatanong, maaaring ang alamat ng Eden ay isang bersyon ng mas sinaunang kwento na mula sa Sumerian o Mesopotamian panitikan. Dito napapasok ang isang mas malalim na usapin. Sa pananaw ng ilang eksperto, ang Eden ay maaaring hindi lamang isang tiyak na lokasyon, kundi isang simbolikong pook ng ideal na simula. Isang kolektibong alaala ng sinaunang sangkatauhan na isinulat at binigyang hugis sa iba't ibang kultura at wika. Ngunit para naman sa iba, lalo na sa mga nagsasaliksik ng ebidensya sa pisikal na mundo, ang dami ng pagkakatugma sa pagitan ng Genesis at ng mga tuklas sa arkeolohiya ay hindi na basta itinuturing na pagkakataon lamang.
Para sa kanila, ang hardin ay totoo at unti-unti nang lumilitaw ang bakas nito sa ilalim ng mga guho at alikabok ng kasaysayan. Sa dulo, ang tanong ay nananatili. Ang Eden ba ay isang alamat na itinatago ng ating kolektibong alaala o isa itong lugar na unti-unting binubunyag ng lupa at bato, ng sulat at buhangin? Dalawa sa mga pinakamalaking palaisipan sa kwento ng Hardin ng Eden ay ang mga ilog ng Pishon at Gihon. Bagamat malinaw na matatagpuan pa rin ngayon ang Tigris at Euphrates, ang Pishon at Gihon ay tila naglaho na sa modernong mapa ng mundo. At sa kawalan ng pisikal na ebidensya, lumitaw ang napakaraming teorya mula sa makatwiran hanggang sa kontrobersyal. Ayon sa ilang geologist, maaaring ang mga ilog na ito ay dating umiiral, ngunit tuluyan nang natuyo sa paglipas ng libu-libong taon. Sa panahon ng mga sinaunang kabihasnan, bago pa man dumating ang mga pagbabagong dulot ng klima, posibleng may mga ilog na umaagos sa mga rehiyon na ngayon ay tuyot na disyerto. Isa sa mga pinakabinibigyang pansin na teorya ay ang posibilidad na ang Pishon ay tumutukoy sa isang sinaunang ilog na dumaloy sa Arabian Peninsula. Batay sa satellite imagery, may natuklasang tuyong ilog na tinatawag ngayon ng mga mananaliksik bilang Wadi al-Batin, isang natuyong ilog na nagsimula malapit sa Hijaz Mountains at umaabot hanggang sa Persian Gulf. Ayon sa ilang eksperto, ang ilog na ito ay tumagos sa isang rehiyong kilala noon sa taglay na ginto, onyx at mababangong resin na eksaktong tumutugma sa paglalarawan ng Genesis tungkol sa lupain ng Havila kung saan dumadaloy ang Pishon. Samantala, ang Gihon naman ay mas lalo pang balot sa misteryo. Sa Biblia, ito'y inilarawang dumadaloy sa buong lupain ng Cush. Ang salitang Cush ay karaniwang iniuugnay sa mga rehiyon sa silangang bahagi ng Afrika, partikular sa paligid ng Ethiopia at Sudan. Dahil dito, may ilang iskolar na nagmungkahing ang Gihon ay hindi isang ilog sa Mesopotamia, kundi marahil ay ang Nile River, ang pinakamahabang ilog sa buong mundo na sumasaklaw sa malaking bahagi ng Afrika. Ngunit ang teoryang ito ay kontrobersyal. Paano magiging bahagi ng Eden ang isang ilog na daan-daang kilometro ang layo mula sa mga ilog ng Tigris at Euphrates? May ilan namang nagsasabing ang Cush na tinutukoy sa Genesis ay maaaring isa pang lugar, marahil ay isang sinaunang rehiyon sa loob mismo ng Mesopotamia at hindi sa Afrika. Dito makikita kung gaano kahirap tukuyin ang eksaktong lokasyon ng mga sinaunang ilog na ito.
Ang kanilang mga pangalan ay maaaring nagbago sa paglipas ng panahon o tuluyan nang nawala sa kasaysayan. Posibleng ang mga daluyan ng tubig na minsang bumuhay sa mga lugar na ito ay sinakop na ng disyerto, ng lungsod o ng dagat. At sa kabila ng lahat ng teorya, isang katotohanan ang malinaw. Ang misteryo ng Pishon at Gihon ay nagpapakita kung gaano kalalim ang kasaysayan ng Eden. Isang kasaysayang hindi lamang isinusulat sa mga pahina, kundi hinuhukay sa mismong puso ng daigdig. Sa paglalakbay ng sangkatauhan sa kasaysayan, iisa ang tanong na paulit-ulit na ibinabalik ng isipan: saan tayo nagmula? At sa bawat kultura, relihiyon at sibilisasyon, may kani-kaniyang bersyon ng simula. Ngunit kakaiba ang kwentong hatid ng Hardin ng Eden, isang paraisong nilikha ng Diyos, isang buhay na walang kamatayan, at isang mundo bago pa dumating ang kasalanan. Para sa marami, ang Eden ay hindi lamang isang lugar, ito ay isang simbolo. Isang paalala ng kalinisan at ng orihinal na ugnayan ng tao sa kanyang may likha. Isa itong sagradong larawan ng ideal na buhay, isang kasaysayang nakaukit hindi lamang sa Biblia, kundi sa puso ng bawat nagnanais ng kapayapaan, kaayusan at pag-ibig na walang kapantay. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang pagnanais na maunawaan ang Eden ay hindi nanatiling relihiyoso lamang. Sumama rin dito ang agham, ang arkeolohiya, heolohiya at makabagong teknolohiya. Sa pagtutulungan ng pananampalataya at siyensya, lumitaw ang mga bagong posibilidad, mga sinaunang ilog, mga libingang lungsod at mga kwento sa luad na mistulang bulong mula sa isang panahong limot na ng mundo. Ang pagsisiyasat na ito ay higit pa sa paghahanap ng lokasyon. Ito ay paghahanap sa ating sarili, sa pinagmulan ng ating pagkatao at sa diwa ng pagiging tao. Ang Eden ay maaaring hindi isang lugar na maaaring ituro sa mapa, kundi isang alaala sa ating espiritu, isang panawagan na muling pag-isipan kung sino tayo, saan tayo nanggaling, at kung ano ang ating nawala. Sa dulo, hindi man natin matukoy ng eksakto ang kinaroroonan ng Hardin ng Eden, may mas mahalagang bagay na natuklasan, na ang paghahanap sa Eden ay paghahanap din sa ating pinagmulan. Isang tahimik ngunit makapangyarihang paalala, ang Eden ay maaaring hindi na natin matukoy ng eksakto, pero ang paghahanap dito ay nagsasalamin sa pagnanais nating balikan kung saan tayo nagmula.